Magandang araw mga kantingero, no? Magbabahagi po ulit tayo ng isang puder. Ito pong puder na ito ay dinadasal sa sarili sa umaga, pagkagising, kung kayo ay manggagamot at kung kayo may mga pupuntahan. Ito po ay dinadasal araw-araw para kayo po ay may proteksyon sa lahat ng uri ng mahika o anumang uri ng kulam, tigal po, palipad hangin, sumpa, ay hindi po kayo mapasukan, lalong-lalo na po kung kayo ay mga nag-aaral manggamot. Kailangan niyo pong magdasal ng mga puder para matibay po ang inyong katawan sa labanan ng spiritual kumbate. Ang ibabahagi po nating puder ay ang puder ng Infinito Deus. Ay kopyahin nyo lang po ang mga orasyon na aking binabahagi at isulat nyo po sa isang notebook o libreto para kayo po ay may mga depensa na orasyon. Nandito po ang orasyon mga kantingero. Ano po?
Anumang anting na kanyang dala-dala ay di kaya ninuman matudla dahil sa kanyang dalangin lubos ang diniringgin ng amang nasa kalangitan. Sa bawat kabal na kanyang tinatangan, ang mga patalim kubo kanyang babaliwalain.